Asec Irene Dumlao, ang spokesperson po ng DSWD. Madam Asec, good morning po.
Magandang umaga po, Manong Ted. Magandang umaga din po, DJ Chacha. And of course, magandang umaga sa lahat po ng sumusubaybay ng inyong pong programa.
Salamat. Ma'am, ito lang po, no, yung mga senior citizen po na umaasa nga ng dagdag na na 500, di ba? So ngayon po kasi 1,000 na ito pong monthly pension. Eh, nabanggit daw po ng Secretary Gatchalian sa isang pagdinig na mukha pong may mga waitlisted. Ano ho ba talagang estado? We're talking about this year, ha? Opo, para po sa mga seniors po na qualified po para sa 1,000 monthly pension, ma'am.
Tama po, Manong Ted. Ito pong ini-implement nga natin na social pension for indigent senior citizens. Sa kasalukuyan po kasi nasa mga 4 million na indigent senior citizens po natin yung covered ng program at sila nga po yung tumatanggap ng 1,000 pesos per month. But tama po, meron pong waitlisted o yung hihintay nga po na mapasama sa programa. Ito ay sa kadahilanan, Manong Ted, na limited din po yung budget for the implementation of the social pension, kung kaya po meron pa pang hindi na-serve. But kaya nga po nababanggit natin ito during the budget deliberation nang sa ngayon, eh, madagdagan po yung pondo natin para sa programa at ma-serve na po natin yung mga nasa waitlist po natin.
Okay, so ma'am, kasi po merong proposed budget for next year. At doon po naman, hopefully nga po mapondohan po ito, no? At hindi naman mapunta sa ano, no, sa appropriations na naghihintay po na mapondohan. Pero for this year ho ba? Opo, ma'am, ano ho, may pera ho ba para po dito po sa 1,000 pensyon na ito o talagang wala?
Para naman po sa taong kasalukuyan, Manong Ted, may pondo naman po tayo, no? Nabibigay nga po itong 1,000 pesos per month na social pension or stipend para sa ating mga SOCPEN beneficiaries.
Opo, so I mean, you can guarantee na meron ba kayong figure dyan? O ilan po bang mga qualified senior citizens ang makakatanggap ng 1,000 pensyon ngayong taon so far po sa inyo pong datos?
Batay po sa aming datos, Manong Ted, ang target po for 2024 ay 4,000,085 beneficiaries na indigent senior citizens. At sa kasalukuyan, yeah, yes, sufficient naman po yung pondo, no, para sa taong 2024.
Ano ho yung binabanggit na 612,000 mahigit na waitlisted para sa as of July 2024?
Yan po yung hindi pa po natin nasa-serve o hindi pa po nabibigyan ng social pension. Kumbaga, Manong Ted, naghihintay sila ng slot para makapasok na dito sa social pension. Dahil sa kasalukuyan, yung pondo pa natin for social pension can only cover, ito nga po, may higit 4 million.
So based kasi doon sa National Expenditure Program and doon na rin po, no, nung nalabas na nga yung General Appropriations Act, ito lamang pong pondo para sa 4 million na mga social pension beneficiaries yung na ibigay po sa DSWD.
Okay. Opo. So when you say waitlisted sila, qualified sila pero naghihintay ng pera o waitlisted sila, with all due respect, na mawala sa listahan yung naando sa listahan? Paano po ito?
Ganito po kasi, Manong Ted, pumupunta po yung ating mga senior citizens sa kanilang pong mga OSCA, Office of the Senior Citizens Affairs, ano po, sa mga LGU.
Okay. Opo, opo.
And then, nag-a-apply po sila. Doon po kasi sila nagsusumite ng kanilang application form, ng kanilang mga birth certificate. And then, ina-assess po natin iyan sa ating mga field offices. Now, we understand po na marami po talagang mga lolo't lola na kabilang doon sa pinakamahirap, wala pong pensyon, wala pong tinatanggap na suporta mula sa kanyang mga immediate family members at wala rin pong pinagkakakitaan.
<clears throat>
Ano po. So, lumalabas sa listahan po na isinumite sa DSWD na there are more than 4 million indigent senior citizens. Pero nga po, Manong Ted, yung binaba na pondo sa DSWD can only cover 4 million indigent senior citizens.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo.
So tama po yung nabanggit niyo, Kuya Ted, naghihintay po na meron pong matanggal mula sa existing beneficiaries o meron pong napakalungkot man sabihin pero meron pong mag-pass on na ano po para mag-open up yung slot at ma-entertain nga natin sila.
Opo, opo. Okay. Okay. So meaning, yung 4 million, wala tayong problema doon, may pondo para doon. Yung 612,000 mahigit na qualified, wala na kayong maaasahan this year, asa tayo next year kung mapopondohan. Parang ganun po.
Yes, Manong Ted.
Yan. Ayun.
Kaya nga po, tayo ay nakikiusap din, pinipresent natin itong information na to during our budget hearing nang sa gayon, madagdagan po yung pondo for this program.
Okay. <clears throat> Okay, sige po. So hanggang dyan lang ho tayo muna. Kami, sana nga po, no, kung sino man ang inyong sponsor dito ho sa Kongreso na magsusulong ng inyong budget, eh, amin po makapanayam. Salamat po sa impormasyon, Ma'am Irene. Sa ulitin po, ma'am.
Well, maraming salamat din po, Manong Ted, sa pagkakataong binahagi sa DSWD. Magandang umaga po.
Opo, thank you. Thank you.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.